Update po tayo sa sitwasyon sa Davao City kasunod ng Magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. At may ulat on the spot si Jandy Esteban ng GMA Regional TV. Jandy?
Yes, Connie, 9:44 ngayong umaga natin naramdaman ang pagyanig ng 7.5 magnitude na lindol dito sa Davao City. Agad na nagsilabasan ang mga tao mula sa mga gusali matapos ang malakas na lindol. May hinimatay na isang worker sa isang condominium dahil sa matinding takot ang mga occupants at staff naman ay agad-agad na lumabas. Ang ilan ay nakapaapang tumakbo habang lumilikas. Nagsuspende na ng klase at trabaho ang lokal na pamahalaan upang magsagawa ng rapid damage assessment sa mga infrastruktura at mga pasilidad sa lungsod. May nakuha tayong impormasyon, Connie, na may estudyante na nasugatan sa isang paaralan dito sa Davao City. Kinukumpirma pa natin yan sa CDRRMO. Yan ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa'yo, Connie.
Yes, Jandy, sa nakikita natin sa video, no, talagang naglabasan na yung mga tao sa iba't ibang mga gusali. Sabi mo nga, ano yung sitwasyon ngayon? Kalmado na ba? O talagang nananatili pa rin sila magpahanggang sa ngayon sa labas ng mga kani-kanilang gusali dyan?
As of this hour, Connie, no, nakikita pa rin natin yung kaba at yung takot mula sa mga tao dito sa Davao City. At dahil nga nagsuspende na ng klase at ng trabaho, eh, medyo naka-experience lang, no, ng moderate to heavy traffic dahil nga nagsiuwian na yung mga empleyado at saka yung mga estudyante. Yung mga nagtatrabaho sa mga BPO companies, yung mga call center agents ay nasa labas pa ng kalsada. Ang iba naman ay dahan-dahan ng umuwi sa kani-kanilang mga bahay, Connie.
Meron ba tayong napaulat na mga na-damage na mga properties o area kaya dyan? May mga nasaktan ba? O kasi yan talaga yung, syempre, ayaw natin sanang mangyari ano, at mabalita, pero baka meron ka ng update kung meron man.
Yes, Connie, tinatanong natin yan sa CDRRMO. Sa ngayon ay wala pa tayong tugon na natatanggap. At may nakuha tayong impormasyon na sa isang college, no, sa isang paaralan dito sa Davao City, sa May Matina, merong mga photos na nagsilabasan ng mga duguan ng mga estudyante. Pero kinukumpirma pa natin yan, Connie, ha? At may impormasyon na may mga ilan na nasaktan. Pero sa ngayon, hindi pa natin makuha yung reply from CDRRMO kasi busy pa sila sa kanilang mga rapid damage assessment.
Okay. Makikibalita kami muli sa iyo, Jandy, kung meron ng information about this incident na sinasabing kumakalat dyan na may mga nasugatan. Maraming salamat ha, Jandy Esteban. At ingat kayo dyan. Samantala, Inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na tiyakin ang kaligtasan ng mga apektado ng Magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Sabi ng Pangulo, makikipag-ugnayan ang national agencies sa mga lokal na pamahalaan na niyanig ng lindol para magpalikas po ng mga residente. Ikakasa naman ang search, rescue and relief operation sa mga naapektuhan ng lindol kapag ligtas na itong gawin. Inihahanda raw ng DSWD ang food packs at iba pang mahahalagang relief items. Handa rin daw magbigay ng medical assistance ang Department of Health. Paalala ng Pangulo sa ating mga kababayan na lumipat sa mataas na lugar, lumayo sa mga dalampasigan at sundin ang utos ng mga otoridad. Naramdaman din sa Cagayan de Oro City ang tumamang Magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. Ang mainit na balita hatid ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV.
Mga kapuso, si Cyril Chavez ito ng GMA Regional TV. Andito tayo ngayon sa Cagayan de Oro City kung saan naranasan ang isang malakas na lindol na nagmula ang sentro nito sa Manay, Davao Oriental. Dito ngayon mga kapuso, sa may likuran ko, kikita natin ang ilang mga empleyado ng isang hotel at ng malaking mall na ito ang hindi pa pinapapasok ng management. Ito'y matapos yanigin ng magnitude 5.9 ang Cagayan de Oro City at ayon sa CDRRMO ay nasa intensity 4 ang naramdaman ng lungsod. Ngayon na ilang mga mall goers, mga estudyante at mga tenants, no, ng establishmentong ito, itong mall na ito sa may downtown area ay hindi muna pinapayagang pumasok. At may inilagay na rin ang management ng mall na isang tent dito together with may mga first aid kits silang ginawa rin para masiguro kung may mga mall goers ba o mga tenants nila na na-injured dahil sa nangyaring paglindol. Ito may incident command center din sila. Tinitingnan nila ngayon ang sitwasyon dito. Kikita natin may mga senior citizen rin na inilalabas, no, papalayo dito sa building na ito. So ngayon sinusuri pa ng management ng mall at ilang authorities ang integrity ng building na ito.
So tuloy-tuloy ang evaluation na ginagawa ngayon and ihinga natin ng pahayag ang CDRRMO ng Cagayan de Oro City kung may mga major infrastructure ba dito sa lungsod ang nasira dahil sa malakas na paglindol na nangyari ngayong umaga. Mula sa GMA Regional TV, Cyril Chavez nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Tungkol naman sa lindol na nangyari dyan sa Cebu, lumalaki raw ang mga bitak sa lupa sa bayan ng Tabogon na lumitaw kasunod nga po ng magnitude 6.9 na lindol doon noong September 30. Cecil, bakit daw lumalaki? May eksplanasyon na ba?
Connie, hinala ng mga residente ay dahil yan sa mga aftershock ng lindol. Kwento ng isang residente ng Barangay Tapul, maliit lang noong una ang bitak sa lupa hanggang sa umabot na sa loob ng kanilang bahay. Dahil dyan, hindi na muna sila pinayagan ng MDRRMO na manatili sa bahay. Ayon sa MDRRMO, sinusuri na ng PHIVOLCS at DOST ang mga bitak sa tatlong barangay, pati ang mga landslide area sa pitong barangay. Hanggang ngayon ay may mga nahuhulog pa rin daw na malalaking bato mula sa bundok. Dahil sa banta ng peligro, hindi muna pinadaraanan ng ilang kalsada at patuloy na minomonitor ng mga otoridad.
Eto na po ang beep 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 sa mga motorista. Posible nang magka-rollback sa diesel matapos po ang 7 sunod-sunod na linggong taas presyo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa 4-day trading, humigit kumulang 54 centavos per liter ang nakikitang bawas presyo sa diesel. May posibleng rollback din na 17 centavos per liter sa gasolina at 47 centavos per liter sa kerosene na 7 linggo na rin pong tumataas ang presyo. Posible pang magbago yan, depende sa kalakalan ngayong Biyernes. Ayon sa DOE, nakapagpapababa sa presyo ng krudo sa world market ang nakikitang oversupply at ang kasunduan sa pagitan ng Israel at grupong Hamas na itigil na ang bakbakan. Naramdaman din ang lakas ng magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental sa gitna ng Maritime Interagency Exercise sa Davao Fishport Complex sa Davao City. Ang mainit na balita hatid ni Argel Relator ng GMA Regional TV.
Nagsasagawa ng Maritime Interagency Exercise dito sa Davao City nang maramdaman ang malakas na pagyanig.
La, so good. Nahinto ang exercise at agad na nag-evacuate ang mga sumaksi. Kabilang na si OCD-11 Regional Director Ednar Dayanghirang. Nag-iyakan din ang ilang residente dahil sa takot. Pinakalma naman sila ng mga emergency responder. Ayon sa inisyal na impormasyon mula sa OCD-11, may mga danyo sa bayan ng Manay sa Davao Oriental kasunod ng lindol.
Relax lang, relax lang.
Sa ngayon ay napapatuloy pa ang pangangalap ng impormasyon kung may mga naitalang danyos kasunod ng malakas na pagyanig. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Archie Relator ng GMA Regional TV at GMA Integrated News.
Update naman tayo sa General Santos City kasunod ng Magnitude 7.5 na lindol sa Davao Oriental. At may ulat on the spot si Efren Mamac ng GMA Regional TV. Efren?
Yes, Connie, rumesponde ang mga otoridad sa isang paaralan matapos makaranas ng paghihilo ang ilan sa mga estudyante. Nakalikas sa isang ligtas na open ground sa isang kalsada ang mga estudyante. Ang ilang guro at estudyante na hilo, meron ding nahimatay. Agad na rumesponde ang mga medical team para dalhin sila sa ospital. Nadatna ng news team ang mga PNP personnel ng General Santos City Police matapos nagsilikas patungo sa harap ng headquarters. Connie, sa ngayon, pansamantala munang kinansela ng MDRRMO ang mga klase dito sa General Santos City habang nagpapatuloy ang assessment kaugnay sa epekto ng nasabing lindol. At yan muna ang latest dito sa GenSan. Connie?
Yes, Efren, makikibalita lang tayo. Sa ngayon ba, kamusta ang senaryo dyan? Nakakaramdam pa ba kayo ng mga aftershocks kaya?
Yes, Connie, sa ngayon, wala pa tayong nararamdaman na mga muling pagyanig. Pero base sa ating observation ngayon, yung mga mag-aaral parang normal na, balik normal na ang status ngayon dito sa mga iilang lugar dito sa General Santos City.
Yes, what about yung mga ospital, Efren? Kamusta? Napupuno ba dahil sa mga, sabi nga, di ba maraming mga nahilong bata? May mga sugatan ba ng dahil din sa lindol na dinala doon, Efren?
Yes, Connie, sa pagroronda namin kanina, may mga nakita kaming mga pasyente ang nasa labas ng ospital. At bukod dyan, nagronda din kami sa iilang pang mga establishmento dito sa GenSan tulad ng mga mall. Makikita natin na may mga tao o mga Ang nagsilikas para makaiwas. Pero sa ngayon, inaalam pa natin kung meron mga nasugatan o parang naging dahil sa epekto ng lindol dito sa GenSan.
Alright, maraming salamat at ingat kayo dyan. Efren Mamac ng GMA Regional TV. Detalye po tayo sa mainit na balitang ipinatigil naman ng DPWH ang lahat ng road reblocking sa bansa. May ulat on the spot si Jonathan Andal. Jonathan?
Connie, pag may nakita raw kayo nagbabakpak pa ng kalsada, lalo na yung ayos naman pero sinisira, aba, i-report nyo raw sa Facebook pages o social media pages ng DPWH dahil effective immediately, suspendido muna yung lahat ng road reblocking project sa buong bansa. Ang sabi kasi ni Secretary Vince Dizon, posibleng may anomalya o korupsyon din pati sa mga pagsasaayos ng mga kalsada. Sa press conference kanina, ipinakita ni Secretary Dizon ang picture ng isang kalsada sa Bocaue, Bulacan na mukhang ayos naman daw pero binakbak ng mga taga-DPWH. Agad yang ipinatigil ni Dizon at ipinaayos para hindi makaabala sa mga motorista. Binigyan ng show cause order ang district engineer na nakakasakop sa Bocaue para pagpaliwanagin kung bakit ba yun binakbak. Sabi ni Dizon, exempted sa suspensyon ng mga pagbabakbak ng kalsada na ang dahilan ay kailangan ayusin ang mga sirang drainage at tubo ng tubig. Maglalabas daw sila ng department order na gagawin ng transparent ang mga road reblocking para ipaliwanag sa mga tao kung bakit ba talaga kailangan bakbakin ang isang kalsada. Babala naman ni Dizon sa mga tauhan ng DPWH, huwag iwanang nakatiwangwang ang mga sinuspinding road reblocking project, kung hindi tatanggalin sila sa trabaho. Inanunsyo rin ni Dizon na iba pang reforma sa DPWH. Iniengganyo ng sumali ang mga sibilyan o civil society organization sa pag-audit at pag-monitor ng mga DPWH project mula sa bidding hanggang makumpleto ang isang proyekto. Maglalabas din daw si Dizon ng mas matinding parusa kapag hindi nasunod ang mga flood control project policy ng ahensya. Nakatakda naman daw pumirma ng Memorandum of Agreement ang DPWH kasama ang AMLA o Anti-Money Laundering Council, Insurance Commission at Philippine Competition Commission para mas mapabilis ang pagbawi ng pera ng taong bayan mula sa mga maanomalyang flood control project. Sang-ayon naman ng DPWH sa mungkahi ng ICI o Independent Commission for Infrastructure na ibaba ang level of threshold o yung pondo ng isang proyekto na pwedeng aprobahan ng mga regional director at district engineer ng DPWH. Pero hindi pa masabi ngayon ni Dizon kung hanggang magkano. Maglalabas na lang daw sila ng memo sa susunod na linggo. Sabi ni Dizon, noong panahon ni dating DPWH Secretary Babes Singson, hanggang 50 million pesos lang ang kontratang pwedeng aprobahan ng isang district engineer at hanggang 150 million sa regional director. Pero sa hindi pa malamang dahilan, itinaas daw yan nung panahon ni dating Secretary Mark Villar at Manny Bonoan. Kaya ngayon, abot na hanggang 400 million ang kontratang pwedeng aprobahan ng regional director at hanggang 150 50 million naman sa district engineer. Kaugnay naman sa pahayag ni Senador Win Gatchalian na buwagin na ang DPWH, sabi ni Dizon, bigyan pa sila ng pagkakataon dahil marami raw silang gagawing reforma. Update naman sa bumigay na Pigatan Bridge sa Cagayan. Sabi ni Dizon, may tinatayo ng detour bridge katabi ng bumagsak na tulay para makatawid na ang mga sasakyan doon. Kaya raw itong matapos ng 2 buwan o 60 days. Higit doble daw ang kapasidad nito, 40 tonelada na kumpara sa 18 tonelada lang na capacity ng bumagsak na Pigatan Bridge. 140 meters ang haba nito, may dalawang linya at may pondong 17.4 million pesos. Sa lindol naman sa Cebu, pinagmalaki ni Dizon ang mga itinayaw nilang tent city. 100 tents na raw ang naitayo sa Bogo at 66 tents sa Medellin. May kuryente na raw doon at may portable shower at comfort room. Narito ang bahagi ng press conference kanina tungkol sa road reblocking.
Bakit ba ang DPWH binabakbak ang mga kalye na parang okay naman para lang gawin ulit? 'Di ba? Well, siguro sa maraming pagkakataon, alam na natin kung bakit, 'di ba? Okay. Kasi pinagkakakitaan lang 'yon. Pinagkakakitaan yung pagsisira, pinagkakakitaan din yung paggagawa ulit. Correct? Okay. So, effectively now, I will be suspending all reblocking activities.
Connie, sa susunod na linggo ay sisilipin naman daw ni Secretary Vince Dizon yung mga farm-to-market road. Makikipag-meeting daw siya kay Agriculture Secretary Tiu Laurel tungkol dyan. Yan muna ang report. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Sa ibang balita, ipinababasura ng Office of Public Counsel for Victims sa International Criminal Court ang hiling ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na indefinite adjournment ng paglilitis sa kaso niyang Crimes Against Humanity. Sa indefinite adjournment, walang tiyak na petsa kung kailan gagawin ang pagdinig. Idinadahilan pa rin ng Duterte Defense Team ang umano'y humihinang kalusugan at memorya ng dating Pangulo kaya hindi siya makakaharap sa paglilitis. Para sa kampo ng mga biktima, hindi sapat ang mga dokumentong isinumite ng defense team para patunayang hindi kayang humarap sa paglilitis ni Duterte. Mahalaga raw na masuri na agad ang kalusugan ni Duterte para hindi na maantala ang confirmation of charges, hearing at mga susunod pang proseso. Ang mungkahi ng prosecution team, pumili ang Pre-Trial Chamber 1 ng mga eksperto sa forensic psychiatry, neuropsychology at behavioral neurology para suriin ang kondisyon ng dating Pangulo.
Isinare ni Asia's multimedia star Alden Richards sa inyong mare ang kanyang feelings sa nalalapit na pagtatapos ng Kapuso Dance reality show na Stars on the Floor.
Parang of all the shows I've hosted, so far, Stars on the Floor is the one that I'm so immersed with. Siguro kita naman pag kung paano ako nagsasasayaw doon, pag in on the spot ako ni Yan Yan, di ba? But enjoy ko siya eh. I mean, what we have on cam and off cam, it gives me a better and deeper understanding of the art of dance.
Dagdag pa ni Alden, natutuhan niya na ang sayaw ay isang form of storytelling. Thanks to Stars on the Floor ay mas naintindihan niya raw ito. Kamakailan, national winner ang Stars on the Floor sa Best Music and Dance Program Award sa 2025 Asian Academy of Creative Arts. Kaya naman dapat abangan ang Ultimate Grand Dance Showdown ng Stars on the Floor sa October 18.
Mga kapuso sa Mindanao, mag-ingat pa rin po sa posibleng aftershocks dulot ng magnitude 7.4 na lindol. Kung makaramdam po ng pagyanig ng malakas, abay mag-duck, cover and hold na. At kung ligtas naman, ay agad pong lumikas. Siyempre tayo ay sunod-sunod na nililindol.
Oo.
Kaya sabi ko nga, parang nasusubok yung ating mga practice, di ba, ng duck, cover and hold talaga. Dahil sa totoong buhay, hindi pwedeng magpanik eh.
Oo, kaya dapat, Mare, no, yung disaster preparedness, dapat alam ng ating mga kababayan yan.
Yes, oo. Tsaka muscle memory ang ating hinahabol dyan, kaya tayo nagpa-practice eh. Kaya wag ho natin pagsawalang bahala yan. Samantala, 7.4 na lamang po ang sinasabing lindol, binaba po muli ito. Tapos na ang tsunami warning rin, pero mainam na hintayin po ang abiso kung ligtas nang bumalik sa inyo po mga lugar. Lalong-lalo na dyan sa mga area na nakatira po sa dalampasigan. Alam naman natin, ayaw natin, oo, mahirap din talagang makahabol, sabi nga, sa daluyong, hindi ba, pag nandyan at malakas.
Pag coastal area, oo.
1 meter. Mataas-taas pa rin yun, ha?
Kaya dapat yung iba talagang lumikas na, no? Sa ano pa lang.
Yes, at saka nakikita natin itong mga estudyante, naku talaga hong alam natin yung nervyos, lalo na sa ganyang kalakas na lindol. Sabi nga nila, yung iba hindi na makatayo eh. Di ba? Bukod sa nervyos, nakakahilo rin at marami hong naospital.
Nakakahilo rin yun eh.
Kaya ingat po tayo at panalangin po natin na sana wala na hong madagdag pa dun sa mga sinasabing maaaring nasaktan, nahilo, at yung isang confirmation kanina na isa ho ang patay.
Mag-ingat po tayong lahat.